Kabanata isa. Ang Pagdating. Si Veronica Ramirez, twenty-eight anyos, ay isang guro mula Maynila. Matapos mapagod sa buhay sa lungsod, tinanggap niya ang alok ng isang pampublikong paaralan sa Batangas. At dahil ayaw niya ng boarding house na siksikan, naghanap siya ng sariling bahay. Nang may nag-alok sa kanya ng isang malaking bahay sa halagang halos kalahati ng totoong presyo, hindi na siya nagdalawang isip. Sabi ng ahente, "Matagal ng bakante, ma'am. Malaki, mura at maayos ang titulo. Pero konting paalala lang, may mga kwento-kwento ang mga tao tungkol sa bahay." Napangiti si Veronica. "Mga pamahiin lang yan, hindi ako naniniwala." Nang una niyang makita ang bahay sa Calleja Street, tila ba may malamig na hangin na sumalubong sa kanya. Malaki ang gate, kalawangin na, at may mga damong ligaw na tumubo hanggang tuhod. Ang mismong bahay ay dalawang palapag, gawa sa kahoy at bato, may balkonehong halos gumuho na sa kalumaan. Ngunit sa kabila ng lahat, ramdam niya ang kakaibang hila nito. "Bagay sa akin ito, parang may naghihintay talaga sa akin dito," mahina niyang bulong. Kabanata dalawa. Ang unang mga palatandaan. Sa unang gabi niya sa bahay, hindi siya dalawin ng antok. Habang nakahiga sa lumang kama sa ikalawang palapag, may maririnig siyang mga yabag na paunti-unti mula sa itaas kung saan may isang saradong bodega. Tuk, tuk, tuk. Akala niya daga lang. Ngunit nang pumikit siya ay may marinig siyang mahinang iyak. Tinig ng bata. "Nanay, buksan mo." Napadilat siya at napatayo. Walang ibang tao sa bahay, siya lang. Napatingin siya sa kisame kung saan naroon ang saradong pinto ng bodega. Nanginginig ang tuhod niya, kaya't pinilit niyang ipikit muli ang mata at umasa na panaginip lang iyon.
Kinabukasan, nagtanong siya sa matandang kapitbahay na si Mang Ernesto. Natahimik ito at halatang nag-aalangan, ngunit kaulaman ay nagsalita rin. "Iha, matagal nang walang tumatagal dyan sa bahay na yan. Bago ka, may tatlong pamilya nang lumipat dyan. Lahat umalis. Ang sabi nila, may mga batang umiiyak sa bodega. Alam mo ba kung bakit?" Umiling si Veronica. Noong panahon ng giyera, doon ikinulong ng mga sundalong Hapones ang tatlong bata. Hindi sila pinalabas. Nang buksan ng mga tao ang pinto, patay na sila. Sabi ng iba, hanggang ngayon ay naghihintay sila sa kanilang mga nanay. Kabanata Tatlo. Ang Bodega. Hindi matahimik si Veronica. Gaya nito ang dali ng dara. Hindi ito mapakali sa kaluskot ng dahon sa labas ng bintana. Kinagabihan, dala ang martilyo, pinilit niyang basagin ang kalawangin na padlock ng bodega. Sa pagbukas ng pinto, bumungad ang amoy ng bulok at alikabok. Nakita niya ang mga lumang laruan, sirang manika, maliit na bola at duyan na may punit na tela. Ngunit ang pinakamakakagimbal, sa pader may mga ukit ng maliliit na kamay at sulat gamit ang kuko. "Nanay, gutom na kami. Ang dilim, ang sakit. Huwag mo kaming iiwan." At sa pinakagilid, tatlong marka ng kamay na itim, parang sinunog. Sa gabing iyon, mas malinaw na ang mga tinig. Hindi na iyak, kundi tawag. "Nanay, nandito kami!" Nagising siya na may mabigat na nakapatong sa kanyang dibdib. Pagmulat niya ay tatlong bata. Maputla, walang mata, sunog ang balat, ang nakatitig sa kanya. Napasigaw siya at biglang nawala ang mga bata. Ngunit naiwan ang tatlong bakas ng kamay sa kanyang damit.
Kabanata apat. Ang Pagkapit. Nagpasya siyang lumipat na lang, pero tuwing sinusubukan niyang lumabas ng bahay, kusa nang nagsasara ang gate. At tuwing susubukan niyang tumawag ng tulong gamit ang cellphone, nawawala ang signal. Kinabukasan, dumalaw ulit si Mang Ernesto at tinanong kung okay lang siya. Sa likod ng bintana, sinigawan siya ni Veronica. "Mang Ernesto, tulungan niyo ako! May mga bata dito!" Ngunit laking gulat niya nang ang sagot ng matanda ay malamig na malamig. "Iha, wala kang kasama dyan." Kabanata lima. Ang Pag-aangkin. Hindi na lumalabas ng kwarto si Veronica. Halos hindi na rin siya kumakain. Araw-araw, maririnig ng mga kapitbahay siyang may kausap, pero wala naman silang nakikitang ibang tao. "Anak, huwag kayong mag-away. Oo, magluluto si nanay." Hanggang sa isang gabi, narinig ng mga kapitbahay ang malakas na sigaw. Pagdating nila sa harap ng bahay, sarado ang mga bintana at pintuan. Ngunit mula sa loob, may mga tunog ng halakhakan ng mga bata. Kabanata anim. Ang Huling Gabi. Kinabukasan, hindi na lumabas si Veronica. Nang pinilit pasukin ng mga barangay tanod ang bahay, wala silang nakitang kundi mga gamit niyang naiwan sa sala. Ang kama ay nakabaliktad at sa sahig ng bodega may bagong ukit. "Salamat, Nanay Veronica. Kasama na namin siya." Sa dingding may apat na marka ng kamay na sunog, tatlong maliliit at isa na malaki. Mula noon, hindi na binuksan ang bahay sa Calleja. Naging abandonado na ulit. Ngunit tuwing dadaan ang mga bata sa tapat nito, maririnig nila ang tawanan ng tatlong bata at isang tinig ng babae. Mahinahon, punong-puno ng lambing. "Mga anak, halika na't kakain na tayo."